Dali mga buddy. Fish on. Dali mga buddy. Fish on. Dali mga buddy. Good size. Good morning mga buddy. So fishing ulit tayo. So dito lang tayo mag shore casting. So ito yung spot natin mga buddy, oh. Mega Dike. So sako pa rin ito ng Pasacao, Camarines Sur. Dito lang tayo magkakasting. Ang palang kumagat dito, medyo doon tayo sa dulo. Alright. So ito pala yung ano, gamit ulit natin mga buddy, yung bago natin na setup, ultralight. Yun, Ogawa Barretto saka Sisir, Black Arrow. So mag shore casting lang tayo dito mga buddy. Try natin, medyo matagal na ako hindi nakabalik dito. Almost ano rin, 1 month. So sana meron na, maganda yung kagatan. Medyo malakas yung ano, hangin mga buddy. So sana makaano tayo, casting tayo na maayos. So time check natin mga buddy, 6:12 ng umaga. Try natin dito mag ano, casting mga buddy. Malakas yung hangin mga buddy. Mababaw, ang daming sabitan. Kaya move tayo ng spot. So doon tayo sa ano, sa unahan. So update ko na lang kayo pag nandun na mga buddy. Let's go. Masukal yung daan. Nasa mangrove tayo mga buddy. Yeah. Papunta doon sa kabila. Tamang lakad lang tayo dito sa mangrove.
Dito tayo mga buddy sa ating pangalawang spot. Diyan lang sa may kubo. Baba. Low tide. Medyo low tide mga buddy. Pero walang ano, walang nangangawit. Solo spot natin. Sana meron kumagat. Diyan tayo magpisto mga buddy. Diyan sa batong yan. Oh. Punta tayo dyan. As casting tayo. Try natin dyan. Sana meron kumagat. So, yeah. Sunday fishing. Relax fishing lang tayo. Medyo mahangin mga buddy. Sana humina para makatapon tayo na maayos. Medyo malalim pa pala dito. Go. Malalim. Medyo malalim. Ako. Try natin mga buddy. Dali mga buddy. Ah. Oh. Balo. Balo mga buddy. Ang dalo ng balo. Dali. Tiki. Tiki mga buddy. Grabe. Galit na galit ang isda dito ah.
Unang huli natin mga buddy, BBGT. Giant tiki. Grabe, sinalo ng ano, balo mga buddy. Ano, kumagat pa yun. Hello. Sinalo ah. Ang katapang ah. Tayo dyan sa may bato mga buddy. Medyo malalim na kasi dito. Ako. Ako. Malalim na talaga. Bato. Lalim. Sinalo ng ano, balo. Hindi ko alam kung balo yun o barakuda. Peace. Hangin mga buddy. Kaya dito lang tayo. Patangay lang tayo sa hangin.
Fish on. Dali mga buddy. Dali mga buddy, medyo good size to. Grouper. Ano kung grouper mga buddy? Size. Dali. Dali mga buddy. Hanay kong grouper. Yun. Yun. Good size. Yun. Hanay kong grouper. Yan ka muna. Yan ka muna, buddy.
Punta tayo dun sa may bato mga buddy, sa kabila. Let's go. Yeah, yung malalim. Yeah. Fish on. Ito, wala. Strike. <laughs> Unhook mga buddy. Fish on. Dali mga buddy. Medyo good size to. Ano to mga buddy? Sumabit. Sumabit pala. Pasok tayo sa kuweba mga buddy. <laughs> Dahan-dahan lang madulas. Yeah. Buray.
Alright mga kabady, so hanggang dito na lang yung ating fishing adventure. So uwi na tayo. So medyo ano na oh, may gagawin pa tayo, tanghali na. So nakaisa tayong ano, honeycomb grouper. Yun oh, buhay pa oh. Yun mga buddy, okay na to. So medyo lalakad pa tayo dyan pa uwi. So hanggang dito na lang mga buddy. Hanggang sa muli. Fish on!